3.5. May bawas pa. Nagugulang na yung mga manok ni Boss Joseph, mga idol. 3.5 lang. 3.5 mga idol. 3.5 lang mga idol. Bawas pa yan. May deliver pa mga idol. 4.5 kay Boss Steve. Boss Steve to, 4.5. Ilaw.
Papalitan mo lang ito. Dito mo ipasok, dito mo kape. Dito, dito. Okay, ano?
4.5 mga idol. 4.5 to mga idol kay Boss Steve. 5 lang. Ito na kay Boss Steve mga idol.
Ilang bossing yan?
Ito 4K mga idol. Kay Boss Steve to. 4.5 din. Bagong seller. 4.5 daw. 4.5 daw to mga idol. 4.5. 4.5 daw to mga idol. Lang, 2.5. 2.5 lang to mga idol. Bagong seller pa rin to mga idol. 2.5.
2.5 to mga idol. Lang. 2.5 lang mga idol. 2.5 lang to. Murang-mura. 2.5 lang mga idol. 2.5, magkano yan?
2.5.
2.5 lang. Ano nga ulit yung FB mo?
Ha?
Ano ulit yung FB mo?
Joselito Aclon.
Joselito Aclon. Yan. O, kontakin nyo lang, boss. Joselito Aclon. Ikaw yung naka-profile doon, ano? Ayan, o. Si boss. Hanapin nyo lang para sa detalye. Ito, 2.5 din? 3.5 to, 3.5 mga idol. Joselito Aclon. Kontakin nyo lang sa FB. Ayan mga idol. 3.5 to, 3.5. Ito mga idol, 3.5. 3.5 to mga idol. 3.5. 3.5 lang mga idol. 3.5. 3.5 lang mga idol. 2 years na to mga idol. Alimbuyugin. Magulang na magulang. Alimbuyugin to mga idol. 2 years na.
Tapos ito. Ayan. 3.5 din mga idol. Magulang na rin to. Oh. Kay Boss Joseph to mga idol. Solid. Ito mga idol, oh. 3.5. Ito boss, ano to? Hindi, anong Golden Boy? Golden Boy din daw mga idol. Kay Boss Joseph to ha, 3.5, 3.5 lang. 3.5 lang mga idol. Kay Boss Joseph. Yung bagong seller natin, 4.5 daw to. May bawas pa naman. 4.5. 4.5 daw to mga idol. Bagong seller. Yan, magkano yan? 4.5 din. 4.5 daw to mga idol. 4.5. Boss Joseph. Boss Joseph. Saan mga manok mo, boss? Ah. Yun, dami ah. Magkano?
35.
3.5. Eh, mga idol, kay Boss Joseph po, mga 3.5. Boss Joseph, pabigay mo na ng number natin.
0956 753 18.
May FB ka?
Jose Aquino, may hawak akong lemon na manok.
Jose Aquino, mga idol. Yung kontakin nyo lang para sa mga detalye. Taga Pampanga, no? May deliver ba tayo? Depende sa dami. O, yun, mga idol. Kay Boss Joseph.
Mas maganda, pumunta na lang.
O, Bandang Norte, yun. Pwede, pwede. Ito, mga idol, 3.5 na? 3.5, mga idol, oh. Eh, Boss Joseph to. Golden Boy to. Stag, no? 11 months, mga idol. Golden Boy to, oh, 3.5 lang. Okay, Boss Joseph to, mga idol.
Ayan, oh. Ayan ang taga Pampanga, mga idol. Ito, 3.5 din, mga idol. Sa'yo ba to?
Yan, 2 taon yan.
Ito?
Ito, hats.
Ito, mga idol, oh. Oh. 3.5 lang. Ito, 2 taon na, mga idol, 3.5 din. 3.5, 3.5 din, mga idol. 3.5 din to, mga idol. Eh, Boss Joseph. So, 3.5. May bawas pa to, mga idol. 3.5, 3.5. Ito hindi pala sa kanya. Ito, mga idol, eh. So, ano to? Alimbuyugin, mga idol. Magulang na, 2 years. 2 years na, mga idol. Kay Boss Joseph to. 3.5 lang. Ayan, ang gulang, oh. 2 years na.